Sa mga magulang, tandaan nyo, pinakamalungkot na pwede mong magawa, hayaan mong ang social media, ang gadget, ang humubog ng behavior ng anak mo. Kasi nga, ang daming magulang ngayon, inaasa na lang sa cellphone ang pag-aalaga sa anak. Totoo po ba yon? Para lang may magawa siya, ibibigay yung gusto ng anak. Mauubos yung panahon ng anak sa pagsa-cellphone. Maaaring sabi nga, maaaring nakamenos ka ng oras, ng pagod sa pag-aalaga sa anak mo, pero at the end of the day, tandaan mo, bilang magulang, ang laki ng pwedeng maging implication nito sa paghubog ng karakter at attitude ng anak mo. Pag hinayaan mo na ang social media at ang gadget ang humubog ng karakter at ang ng attitude ng anak mo.